Okay, good morning, no? And uh, andito tayo ngayon sa isang uh, bayan, no? Sige, hulaan ninyo kung anong uh, bayan ito, ang aking uh, kinaupuan ngayon, no? Maganda ang view and uh, sa harap tayo ng church, you know. Anong simbahan ba to? Ayan. And uh, sa tapat nito, ha, andyan ang uh, uh, plaza, no? Ate, i-view natin ang plaza. Ayun, ah, yan ang plaza sa harap ng uh, simbahan. Uh-huh. Medyo madilim pa konti, no? Kasi uh, maaga pa lang. Ayun, ang ganda ng view, no? May mga pine tree sa plaza. Siguro ang uh, ang uh, nakapunta palagi dito ay uh, makakahula nito, no, kung saan ang lugar na to. Ayun. Ayun siya. May kalsada siya na uh, may kalsada na ang padireksyon nito ay papunta sa isang uh, isang uh, tourist spot, no? Isang uh, sikat din na tourist spot dito sa may uh, uh, Iloilo, no? Ayan, simbahan. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan, sige. Alamin natin, no, kung uh, kung sino ang taga dito and ang sino, no, ang laging dumadayo sa lugar na to. Ang ganda ng playground, no, para sa mga bata. Ayan. Malinis ang lugar, no. Okay, sige. Sige, paki-comment, no, kung uh, sino ang uh, nakapunta dito palagi sa lugar na to, no? At kung sino ang taga rito. Siyempre, taga rito, alam na alam talaga yan kung anong lugar ito, anong bayan ito, no? Ah, dami na jogging. Sige. Alamin natin. Hintayin natin ang inyong comment.
And syempre, ano, dahil uh, tapos na tayo sa uh, pakay natin doon sa bayan, ay uuwi na tayo ngayon. No? And ito na tayo ngayon. Uh, Pauwi tayo, pabalik sa uh, pabalik sa uh, bahay. No? Malamig ang klima, no? Malamig and uh, talagang masarap na magbiyahe sa umaga. Siyempre, ang lugar na to ay hindi uh, crowded, no? And then, uh, uh, hindi ito kagaya sa ano, eh, sa Maynila. Iba kasi sa probinsya and uh, kumpara sa Maynila. Uh, sa probinsya kasi, no, ay uh, makita natin na presko-presko ang hangin. No? Then, uh, iba, iba ang uh, uh, sistema.
Ayun. Uy, nakita tayo. May nagja-jogging na bata. Pag sa probinsya ka talaga, fresh na fresh, walang uh, walang uh, pollution, no? Dahil ang sasakyan kaunti lang, no? Kaya sa makita natin dito sa kalsada, no? Tingnan ninyo, napakaganda ng view. Lalo-lalo na kapag uh, ganitong oras, umaga, talagang uh, masarap mag-jogging. No? Uh, Siyempre, ang iyong lingkod, sila pa ninyo Lar, uh, hindi tayo makapag-jogging dahil uh, iba naman kasi, no? Iba naman kasi ang uh, pakay natin sa pagpunta sa lugar na to o sa bayan na to. No? Kaya, uh, sino sa inyo uh, nakapunta sa lugar na to, o di kaya ay uh, once a year, no? Uh, malamang uh, uh, dinadaanan ninyo ito papunta o paakyat sa may uh, uh, tourist spot sa bayan na ito. No? Wow. Ang sarap mag-ride kapag uh, ganitong oras, no? Okay lang, kaya ng ano, kaya ng luma kong uh, T M X ang uh, pagtakbo kahit malayo, no? Uh, T M X kasi dala natin ngayon. Pag T M X kasi <laughs> talagang uh, lalaban yan sa ano, no? Sa kahit anong klaseng uh, takbuhan. Uh, sige, no? So, comment nyo lang kung saan uh, lugar ang uh, napunta natin. And uh, alamin natin kung sino, no, ang uh, taga rito. At sino ang malapit sa lugar na to at kung sino ang nakapunta at hindi pa nakapagbisita sa lugar na to. Lugar na kung saan um, merong uh, tourist spot na may uh, napakaraming uh, anong tawag ang uh, mga matataas na kahoy, pine tree. Okay? Uh, sige, bye-bye.